Ano tanong mo, brother?
Tatanong ko po ba, ano bang tama? Yung si God, si Jesus Christ o yung si Allah po? Yung totoong Diyos.
Depende kung anong libro gamit mo. Depende kung anong libro gamit.
Bible.
Siyempre, dun sa magkabilang libro, tama yung magkabilang Diyos nila. Dun sa magkabilang libro. Pag Biblia binasa mo, tama si Jesus.
Pero
Anak ng Diyos. Ganun. Pero parehas naman, parehas naman na merong Jesus dun sa magkabila eh.
Pero kung ano,
Kung hindi ako nagkakamali, si Isa.
Sa Quran.
Oo, meron din sa Quran. Jesus sa Quran.
Kasi kaso nga lang po, propeta lang po.
Oo.
Propeta lang po siya.
Oo, tapos hindi Jesus ang pangalan.
Eh, doon sa Bible, God talaga.
Hindi Jesus ang pangalan sa Quran.
Paano po yan?
Ang pangalan Isa, kung di ako nagkakamali. Si Isa.
Isa, isa nga po. Eh, pero hindi nakalagay Jesus Christ. Hindi na, wala naman nakalagay doon sa Sura nila. Doon na pinako po siya, mga ganong kwento. Pero nakalagay sa Bible, Lahat.
Merong pinako. Ang pinako si Judas.
Wala po.
Si Yahuda kung tawagin.
Ah, ganun po.
Oo. Meron, in case hindi mo nabasa. Kaya nga sabi ko sa inyo, Pilipinas, magbasa kayo eh. Hindi na importante kung ano religion mo.
Pero, ano pa ibig sabihin?
Kung yung reference mo.
Tama ba yun?
Hindi na importante kung anong religion mo, kung anong reference mo na pinagbabasihan mo, anong religion mo, that binasa mo ang libro nun. Bawa, kung Kristyanismo ka, basahin mo Biblia. Kung Islam ka, kung Muslim ka, basahin mo ang Quran. Ganun. Dali, punasan ko lang muna to. Marumi. Okay, kaya malinaw.
Pero kung ano po, kasi dami kasi ako ganun po, eh, ba't ganun po yung kunyari, halimbawa, maraming asawa, ganyan. Tama po ba yan?
Alin? Yung konsepto maraming asawa?
Baka. Oo. Kunyari, okay lang ba yan? Kasi alam ko, nakalagay sa Bible.
Kung ano, Kung Biblia pagbabatayan mo, hindi pinapayagan. Kung Quran ang pinagbabatayan mo, may mga perditions, may mga kondisyon na kailangan kang sundin para payagan ka. In case hindi nyo alam, it is a privilege. Hindi yan karapatan. Pribilehiyo yung pag-aasawa ng marami, in case hindi ninyo alam. Katulad halimbawa sa ano, sa Quran. Di ba? Sa Quran kasi kailangan sumasang-ayon muna lahat ng ano, lahat ng kondisyon sa iyo bago ka payagan ng Sharia law. Paano ka papayagan? Eh puta, isa pa nga lang yung asawa mo, hirap na hirap ka na sustentuhan. <laughs> Eh, di ba ganun yun? Irresponsible ka pa sa isa, pagpapagdadalawahin ka pa. Eh di kawawa naman ngayon yung pangalawang asawa mo kung sakali man. Ganun yung konsepto, hindi naman sa laula, in fairness naman sa Islam, sa pagkakaalam, sa pagkakabasa.
Pero tama po ba yun? Tama po ba mag-aasawa ulit? Tama ba yung nangyari?
Ito ang problema. Ito ang problema, brother. Sinong magsasabi ng bagay na tama at mali? Kasi kung sa Biblia mo babasahin, 17, 17 ng Deuteronomio, huwag ka mag-aasawa ng marami. Kung sa Quran naman babasahin, pwede kang mag-asawa hanggang apat, basta justice ka dun sa apat.
Opo.
Ganon yung konsepto eh. Sino ngayon ang magsasabi kung alin ang tama, alin ang mali? 'Di ba?
Kung sa tingin ko, sa Quran ba or sa Bible, kung sa pipiliin nyo?
Parehas kong binabasa yung dalawa eh.
Sir.
Parehas kong binabasa yung dalawa. Kasi di mo naman alam kung alin doon sa dalawa yung totoong Diyos eh.
Ano, binabasa?
Hindi mo alam kung alin doon sa dalawa yung totoong Diyos. Yung Diyos ba ng Israel o yung Diyos ng ano?
Noon pa lang kasi naniniwala na po ako. Noon pa kasi naniniwala po ako doon sa Bible kasi. Kasi doon pa lang, nano kay Muhammad kasi, sir, kasi ano eh, parang tinatanggi niya si ano, Jesus Christ ng gano'n.
Hindi.
Agad.
Hindi ganun, brother. Ina-acknowledge nga siya na isa sa mga propeta. In case hindi mo alam, sa Quran din, babalik din si Kristo eh.
Doon, Kasi doon po-
So parehas yung account ng Quran at saka ng Biblia na si Kristo babalik. Si Jesus babalik.
kasi nung nagbabasa ako si po, nung nababasa ako si po, kasi si, wala naman na, kasi doon sa apostol kasi, witness kasi si ano, mga apostol ni Jesus Christ.
Ano na?
Eh, di pa nabuhay si Muhammad doon.
Ulit ulit.
Eh, nakalagay, sinusulat nung na propeta si Jesus Christ.
Ulit ulit na medyo nawala ako ng kapiraso. Ano ulit yung tungkol sa mga apostol?
Tinatanong, eh, kasi nakalagay sa Christianity, Jesus, ano, yung Diyos po, eh, witness po yung mga apostol na Diyos talaga si Jesus Christ. Eh, yung kay Muhammad naman po, parang sinasabi na propeta po, na propeta si Jesus Christ. Pero hindi nakalagay na Christ, isa lang.
Totoo.
Nagpo Kristo. Yun nga po. Ba't ganun? Ah, ano po, ay, yung ibig sa yung tinatanong ko, bakit mali po yung mga sinusulat niya doon nakalagay sa Quran, ganun. Hindi sinusunod doon sa Bible. Kasi ba, yung Torah kasi tapos sa Bible, parang same po sila.
Ah, magkaiba yung Torah at saka yung Bible in case hindi mo alam yung pinagkaiba ng dalawa. Yung Torah, yun yung Pentateuch, unang unang limang libro. Well, yung Pentateuch kasi nanggaling yan sa Torah na yung Torah isang makapal na libro. Eventually, pinaghiwa-hiwalay nila sa lima, yun ngayon yung naging Pentateuch. Yung Pentateuch kung tawagin nila. Penta means five. Tapos yung konsepto na yung Torah nadugtungan ng mga sinabi ng mga propeta, nadugtungan din ng sinabi ng mga hari at saka ng mga hukom. Tapos eventually, yun yung nadugtungan din paglipas ng mga panahon ng bagong tipan. Yun ngayon yung comprise ng Biblia. Pero yung Torah, yun yung unang ano, unang limang libro lang muna. Yun yung original na unang libro na sinulat ni Moises.
Oo nga po. Yung akin lang po kasi, pag sa Islam kasi parang minamali nila yung mga ganun. Baga, ang tunay daw, banal na ganyan, banal na ano. Eh, kasi, ano eh, nakalagay, nakasulat na lahat dun sa Bible eh. Patunay na kasi ganun. Sa history nakalagay, una-unang history. Di pa, wala pang ano, Islam dati. Diyan na yung Christianity.
Yun nga raw yung sabi nila. Yun nga raw yung sabi nila.
Oo nga po.
Oo. Ano tanong mo doon?
Yung tanong ko ba, ano ba ang, kung sa tingin, di ba, nagpa-convert po kayo, ano bang tama po doon?
Hindi pa ako nagpapa-convert na Muslim. Hindi pa.
O, napa po.
Oh, hindi pa. Kaya nga pupunta Mindanao eh.
Hindi po.
Magre-research ako. Siyempre, research ka muna bago mo pasukin isang organization. Ganun yung concept.
Kaya nga po.
Oh, research ka muna bago mo pasukin isang organization. Mahirap naman kasi pasok ka ng pasok tapos di mo alam kung ano pinapasok.
Kasi dati kasi nung ano po ako, dati kasi kala ko ano, Islam ang una. Yung pala Christianity.
Nauna, definitely, naunang ipinanganak si ano, si Jesus. Tapos paglipas ng 600 taon, pero lumitaw ang Propeta Muhammad. Tapos ang claim sa Quran, siya nakahuli-hulihan sa lahat ng mga propeta. Ganon yung konsepto sa kanila eh.
Kaya nga po.
Kaya tinan mo, kung babasahin mo yung mga naunang libro ng Biblia, halos ganon din yung account eh. Although maraming discrepancy, maraming differences between the two books. Pero halos originally, yung pinakakauna-unahan, alam mo kasi nakikita ko yan on two ano eh.
Oh, difference,
Nakikita ko yan on both grounds eh, 'di ba? Na ang Kristyanismo galing ito sa mga anak ni Isaac. Ang Islam naman galing sa mga anak ni Ismael. Eh parehas yung dalawa na yun na pinangakuan na ano.
Ismail po, ito kasi po, dalawa kasi yan. Yung anak ni ano, Abraham po kasi, di ba si Ismail kasi Isaac. Si Ismail kasi po, wala na po yan. Parang no right po yan eh. Bali si Isaac lang talaga ang right doon. Nakalagay. Parang yung tinutukoy lagi sa mga ito, yung lahi nila.
Sa Biblia.
Ismail kasi ano po yan.
Oo, sa Biblia.
Parang, kasi pero nalagay sa Quran kasi nila, yung ano, tagapagtatag ng ano, Ismail daw.
Pero kung babasahin mo Tinan mo, kung paraanin mo muna ako, brother. Ah, paraanin mo muna ako. Ganito, sa Biblia kasi, yung dalawa na yon parehas pinangakuan. Yung dalawa, in case hindi mo nabasa, parehas silang pinangakuan. Ang pangako, yung mga anak nila, pararamihin na gaya ng buhangin sa dagat, kagaya ng bituin sa kalangitan. Parehas silang dalawang pinangakuan eh. In case lang na hindi mo nabasa, dalawang ano yan, dalawang angkan yan, dalawang anak yan ni Abraham, na yung mga angkan nila eh magiging gaya ng dami ng buhangin sa dagat. Kaya kung makikita mo, dalawang pinakamalalaki religion ngayon, yung Kristyanismo at saka Islam. See?
Eh, yung pagkaalam ko kasi, si Ismail kasi parang ano eh, yung ano, parang pinaalis lang ba? Pero hindi yung mga ganong lugar na mga lahi ng mga anak na ano, wala po. Yung mga anak-anakan nila, ano, si Isaac lang po.
Oh, Understood.
Kila ano, Jacob.
You have to consider as well na si Ismael eh panganay.
Yung tinutukoy lagi. Eh, yung tinutukoy.
Oo, tama ka. Tama ka. And you have to consider as well na si Ismael eh panganay.
Si Isaac later part na ipinanganak. Ano ibig sabihin? Anak din siya ni Abraham, pareha sila.
Oh, anak nga po. Eh, pero yun yung pinili ng Diyos. Isaac lang. Kaya kasi sinabi nga ni yung pumunta yung Diyos sa kanya, kay ano, Sarah, sabi niya, ang huling alakhap ng tawag kay Isaac.
You have to check as well. Pinili para saan?
Yung tagapatatag ng ano, yung ano tawag yun? Tagapatatag ng mga relihiyon, yung ano, yung pananalig ng Diyos. Mga banal na ano.
Oh, may pananalig din naman si Ismael eh.
Ay, sinasabi doon.
Kaya nga siya pinangakuan din ng Diyos na pararamihin yung lahi niya, 'di ba? Pareha silang pinangakuan, brother. In case lang na hindi mo alam, pareha silang dalawa sila.
Nakalagay po doon.
Oo.
Nakalagay na pinangakuan. Kala ko si Ismael, si Isaac lang po
Pareha sila. Akala mo si Isaac lang, no? Ah, yun din na akala ko dati.
Ah.
Yun din na akala ko dati. Check mo Genesis. Tingnan mo, maintindihan mo, dalawa sila pinangakuan. Hindi lang yung isa, dalawa sila.
Genesis? Genesis po.
Basahin mo Genesis, yung accounts nung dalawa.
Ba't ganun, no? Wala nakalagay sa mga lahi niya? Mga lahi po doon. Eh, lahi lang ni Isaac lang.
Tama ka naman, kasi lahi nila yun eh. Eh, ano ibig sabihin? Ito kasing mga nagsulat ng Biblia, yan yung lahi na ano, yan yung lahi na nagsulat ng, yeah, yan yung lahi na galing kay Isaac, oh, tama, galing kay Isaac. Yan yung lahi na galing kay Isaac eh. So alam mo na talaga na bloodline lang talaga nila susulat nila. Di nila susulat yung kabilang So, maintindihan mo yung ganung konsepto.
Oh, bloodline lang. Oh, yun yung sinusunod. Bloodline nga lang.
Pero hindi rin naman itinago sa Biblia na yung dalawang magkapatid na yun, pareha silang pinangakuan. Hindi naman pinagkaitan si ano eh. Kumbaga hindi yung konsepto na hindi naman pinagdamutan si Ismael ng atensyon ng Diyos eh. Pareha silang dalawang binigyan ng atensyon. Mas marami nga lang yung ibinigay na atensyon kay Isaac kasi yun yung asawa eh, di ba?
Oh, Isaac nga, attention kasi.
Oo, sa Biblia. Pero sa Quran, syempre mas maraming atensyon ang ibinigay kay Ismael.
Oo, eh, Ismael. Oo nga po. Doon ko nagets eh. Na ano, kay Ismael. Eh, kaso nga lang, o di pa dumarating, hindi pa kasi dumadating si Muhammad noon. Si Jesus Christ pa lang. Eh, bakit na, Wala naman sinasabi doon na Ismael.
Hindi, wala pa si Jesus Christ noon. Wala pa si Jesus Christ noon, brother. Baka nalilito ka sa timeline.
Alin?
Si Abraham nabuhay yan long before bago pa dumating si Moises.
Ay, hindi. Eh, ibig ko sabihin po, yung parang ano, yung inaano yun na si Ismael lang ganun, gaya kay Muhammad, eh yung sa Isaac naman, yung sa Bible naman, si Isaac lang naman yung tinutukoy po dun sa Bible. Is si Ismael po.
Oh, kasi ang mga sumulat nga kasi ng Biblia, yun yung lahi ni Isaac.
Kasi puro-
Gets mo?
Oo, lahi. Pero yung dun sa Quran,
So, merong possibility din na ang sumulat ng Quran eh lahi naman ni Ismael. Yun na mga yun yung version ni Ismael.
Ay, yung version po, yun nga po.
Gets mo? Yun nga yung dahilan kung bakit parehas yung pinagtsatsagaan ko eh.
Gets.
Di ba? Yun yung dahilan kung bakit parehas yun, pinagtsatsagaan ko.
Yun nga.
Kasi dalawa sila, parehas sila pinangakuan ng Diyos eh. Pararamihin ko yung lahi nyo, gaya ng buhangin sa dagat, gaya ng ano, gaya ng bituin sa ano, sa kalangitan. Parehas silang dalawang pinangakuan. So ang nakikita ko ngayon, and I may be wrong, syempre maring mali ako, hindi ko naman talaga alam kung alin yung ano, di ba? Kung ano yung sabi ng Diyos. Pero nakikita ko yung dalawa on both ends. Isipin mo yung konsepto na kapag kayong salitang Allah, itinranslate mo, it directly translates to God. See?
Eh, may tanong po ako. Ano pong palagay ninyo? Anong, kung sa tingin niyo, ano ba, kung pipiliin niyo religion? Islam po or Catholic?
Ay, hindi ako, definitely hindi ko pipiliin ng Katolisismo. Galing na ako sa Katolisismo eh. Definitely hindi Katolisismo. Sa ngayon, I'm still working on it.
Christianity po nga yun. Christianity siya.
Looking into it. Tinitignan ko rin yung ano eh. Tinitignan ko rin yung, oh, ganito na lang. Let's put it this way. So, Pilipino ako at Greater Metro Manila ang buong buhay ko. Ah, buong buhay, ang majority ng buhay ko. So, Greater Metro Manila ang majority ng buhay ko. Ang ibig sabihin nun, ang Greater Metro Manila sa mas madalas na pagkakataon, Kristyanismo yung umiiral dito. So, syempre, dahil bata ako, tas wala naman ako malay masyado nung bata ako, kasi nga bata nga ako, nabinyagan ako sa Katoliko. 6 na taon ako nun. And then, paglipas ng panahon, syempre, matututo ka rin na ano eh, matututo ka rin na magtanong-tanong, ganun. Tapos marami kang tanong kapag ka bata ka kasi panahon namin, hindi pa uso cellphone eh. <laughs> Hindi pa uso cellphone no, so wala masyadong distraction. Ang form of entertainment namin dati, 90s,
Kaya nga po. Kasi mahirap mahanap yung mga sagot. Mga sagot dati. Ngayon, madali na mahanap. Kasi sa
Paraanin mo muna ako. May kwento ako eh. <laughs>
Sorry, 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 sorry po, sorry po.
Ngayon, the 90s, di ba, nabinyagan ako sa Katoliko. Tapos, dahil wala naman kaming cellphone ng mga panahon na yon, naging hilig ko ngayon na magtanong, nang magtanong, nang magtanong, nang magtanong. Okay sa akin yung kwento. Nag enjoy pa rin naman ako sa kwento nung panahon bata ako. Pero mas prefer ko yung konsepto ng pagtatanong. Gusto ko yun eh. Gusto ko yung nagtatanong ako na nagtatanong, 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 nagtatanong tungkol sa maraming bagay ng buhay. So, ang ibig sabihin nun, ang dami kong bagay na natutunan, ang dami ko ring bagay na tanong na lumabas galing dun sa mga tanong ko kasi hindi masagot ng diretso. Bawa, bakit tayo lumuluhod sa ginawa ng bato, ginawang kahoy ng mga ano, ng mga rebulto? Di ba?
Mm.
Tapos pinapatungkol na parang tungkol daw sa Diyos yun. Ganun. Bakit ganun? Wala namang makapagpaliwanag dun sa Katolisismo ng panahon ko na, alam mo yun, na as in matatanggal talaga yung agam-agam at dala-dalawang isip mo sa mga sagot nila eh. Di ba? Karamihan, nag-iimbento ng kani-kanyang mga sagot.
Yun kasi po.
Tapos, syempre, papahanap mo ngayon sa Biblia. Asan po sa Biblia yun? Wala namang makitang talata eh. Ganun yung nangyayari noon eh, nung panahon bata pa ako eh. Syempre, as time goes by, aralin mo ngayon yung sarili mong religion. Katoliko ka, aralin mo ngayon ang Katolisismo. Eh di pinagtiyagaan ko ngayon sa sarili ko lang, di ba? Tapos, eventually, katatanong, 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 I have arrived to the conclusion that I want to understand more.
And when you try to understand more, titignan mo ngayon yung mga iba. Ibang religion naman. So tumingin ako sa ganto, tumingin ako sa ganyan, sa Born Again, sa Baptist, sa Saksi ni Jehovah, sa Dating Daan, sa Iglesia ni Cristo, and so many more. Sobrang dami pang iba pa. Ngayon, as I grow older, marirealize mo rin na, okay, so all of these are under Christianism. Lahat ito nasa umbrella ng Kristyanismo. Tapos, pag pumunta ka pala ng ibang bansa, halimbawa sa India, there's Hinduism. Pag pumunta ka ng Nepal, there's Buddhism. Pag pumunta ka ng Middle East, there's Islam. At maraming iba't iba pang mga relihiyon na yung ibang mga relihiyon eh hindi na masyadong pinapractice sa panahon natin ngayon. Katulad ng Greek, ng yung mga Griego at saka yung mga yung mythology nila dun sa Greek na sila Zeus, sila Poseidon at yung kung sino-sino pa, halos wala naman nang nag-aalay para dun sa mga Diyos na yun eh. 'Di ba? Kumbaga parang okay, sige, ginagawa na ng ano yun eh, ginagawa na ng parang alam mo yun, parang fairy tale na lang.
Anime ganun.
Oo, ginagawang fairy tale ng Disney.
Fairy tale po.
Ganon yung konsepto na alam mong isa sa mga mako-consider mo na possibly, and I may be wrong, possibly patay na religion na yung mga yan eh.
Disney.
Bakit? Kasi hindi na sila pinapractice masyado sa panahon natin ngayon. Ngayon, marirealize mo rin, ah, okay, so sobrang dami palang iba't ibang klase ng religion sa mundo. Okay, sino-sino ang Diyos nitong mga to? Tapos kikilalanin mo ngayon isa-isa. Tapos aalamin mo kung ano-ano yung mga tinuro nila. Ngayon, andun pa rin ako. Hanggang ngayon, andun pa rin ako. And I'm just half of my life away from death. I'm only 34 years old. So marami pa akong oras para magtanong-tanong, para alamin yung iba't ibang mga religion ng mundo. Ang ngayon, nakatutok ako ngayon sa Islam. Para maintindihan ko paano gumagana Islam. Kasi okay na ako sa Kristyanismo eh. Kumbaga, alam ko na yung Kristyanismo eh.
Kasi Kristyanismo kasi, sir, ano yung may nakita mo krus, rebulto, ano yun po, ibig sabihin pala ng pagka-Christianity yun. Kaya nga ibig sabihin Kristo. Yun po na may ibig sabihin po Katoliko.
Sabi nila, pero wala naman kasi kung nabasa sa Biblia na inutos ng Diyos na gumawa ng larawan para luhuran eh. May mababasa ka sa bandang ano, bandang doon sa yung sa kaban ng tipan, yung sa kaban ng tipan na pinapagawa ng Diyos si Moises.
Sabihin nga natin,
Pero wala ka namang mabasang luhuran yun eh. Wala ka mababasang ganun eh. Merong inutos ang Diyos na ipagawa ng mga kerubin, serafin, etc. Pero yung mga yun, hindi naman inutos na luhuran ninyo itong mga to, katulad ng ginagawa ng Katolisismo na niluluhuran talaga nila.
Oo nga, sir.
Naging common practice na sa Katolisismo yung lumuhod sa larawan eh. Hindi naman sila makahanap ng, hindi naman sila makahanap ng talata na inutos ng Diyos na lumuhod sa larawan.
Yung akin lang, sir.
Wala kang mababasang ganun eh. Mana pa, mababasa mo, puro kontra dun. Huwag kang luluhod sa larawang inanyuan. Yun ang mababasa mo.
Gets mo? Follow-up question, brother.
Ako lang, sir, kasi yung ginagawa kasi ng mga Katoliko, ano, Katoliko, sir, ba, paalala lang, sir, ba? Hindi naman sinasabi na kumbaga,
Madaling mga tuwirang paalala, blah, blah. Okay, sige, paalala. Sige, okay, sige, let's talk about paalala.
Yes, sir.
Kapag ka ba paalala, lumuluhod ka para paalalahanan ng sarili mo? Kapag ka ba paalala, ipinoprosesyon mo ba? Kapag ka ba paalala, nag-aalay ka ba ng bulaklak dyan? Kapag ka ba paalala, nagdadasal ka ba dyan? 'Di ba? We can talk about so many things na tungkol dyan, pero at the end of the day, I'm not buying it. Hindi ko binibili yung ganong klase ng pangangatwiran na hindi mo nga mabasa sa Biblia kung sino-sinong mga alagad ang lumuhod sa mga larawan.
Bagay. Kung, Oo, tama nga.
Wala kang makitang ganun eh. Di ba? Sa akin, andun lang ako sa common sense. Okay, so tayo ngayon, tayong mga Pilipino, nabubuhay tayo 2,000 years after, paglipas nung panahon na lumitaw itong mga ano, itong mga sila Kristo at yung mga karakter sa Biblia. 'Di ba? So ngayon, itong mga to na mga karakter sa Biblia, may isinulat. Yung accounts na nakita nila ng mata nila, narinig ng tenga nila at na-experience nila personal. Sila mismong mga naka-experience, nakakita at nakarinig, wala namang inutos sa kanila na, "O, isulat mo, pinaluluhod ko kayo sa larawan." Wala kang mababasang ganun eh.
Kaya nga po.
Wala eh. So ako lang, yung ang ginagamit ko lang common sense eh. Hanap ka ng kahit na sinong apostol na lumuluhod sa larawan ng mga panahon ni Kristo. Wala eh. Sila nga na mga apostol manapakakontra. Silang mga apostol, may pagkakataon na sinubukan silang luhuran ng mga tao. At sinabi mismo ng mga apostol, "Mga kapatid, ingatan yung wag gawin yan. Kami mga kapwa nyo alipin din." O, tanan mo.
Bagay, tama.
Four. Basta ako, common sense lang naman pinapairal ko eh.
Yung punto nga, sir,
Common sense lang pinapairal ko eh. Bakit? Hindi naman ako aral na tao galing sa mga eskwelahan eh. Di ba? Hindi mo masasabi na ano, hindi mo masasabi na matalinong tao ako. Basta ako lang, common sense lang pinapairal ko. Ganun lang kasimple. Pwede mong, bahala ka na kung ano tingin mo sa akin, kung matalino ako o bobo ako. Pero ang akin, pinaka, pinaka bottom line, simple. Kung yung mga nauna, hindi nila ginawa yung ginagawa ng mga Katoliko ngayon, bakit ko gagawin yan? Gets mo? <laughs> Ganon, basic principle lang.
Tama, sir.
Yung mga nakauna, wala ka naman mababasang ginawa nila eh. Di ba? Wala ka mababasang nagbinyag sila ng bata noon. Wala ka mababasang pinaluhod nila yung mga miyembro nila sa rebulto at saka sa larawan. Wala ka mababasang pinapagawa nila mga miyembro nila ng larawan para luluhuran, para ipoprosesyon, ipapasyal-pasyal. Wala ka mababasang ganun sa Biblia, brother. Wala eh. Di ba? So ako, gagayahin ko lang kung ano yung sinabi ng mga nauna. Bakit? Eh sila yung nakakita eh. 'Di ba? Sila yung nakakita, sila yung nakarinig, sila yung naka-experience, yung nakita nila, narinig nila, na-experience nila, sinusulat nila ngayon. O ngayon, pag binasa mo ngayon yung mga sulat nila, o di magkakaintindihan ngayon, at hindi ko naman inaatake ang Katolisismo, don't get me wrong. Ako naman, I'm just stating the things that I have observed.
Ako naman, tinitignan ko lang yung mga bagay na naobserbahan ko. Ako rin, tinitignan ko rin yung mga bagay na nakasulat, na isinulat ng mga taong nakakita ng mata nila, nakarinig gamit yung tenga nila, at naka-experience ng mga bagay na na-experience nila noong mga panahong hindi naman natin nakita kasi hindi pa tayo buhay ng mga panahon na yun. Ako, ganun lang ako kasimple. Hindi naman ako ganun kakomplikadong tao eh. Ginagamitan ko lang ng common sense yung mga bagay-bagay. Itong mga nauna, wala akong nakita sa Biblia na ginagawa nitong mga kalilitaw-litaw lang na mga bago. O eh, di dito ako sa mga luma.
Oo,
Bakit? Sila nakakita nun eh. Ano ba? 'Di ba? Sila nakakita, sila naka-experience, sila nakarinig ng lahat ng mga bagay na narinig nila, nakita nila, na-experience nila. O edi dito ako ngayon sasangguni sa mga tao na to. Ganun kasimple. Yun, follow-up question, brother.
Tama. Ah, okay na po, sir. Okay na, nagets ko na.
Thank you very much.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.